Pumasok ba siya sa bahay? O may ibang pumasok dito?
Sa loob ng bahay ni Marco, isang kutsilyo ang matatagpuan sa mesa. May dugo. Sino ang pwedeng gumawa nito sa kanya? Ang mga pulis ay dumating at nagsimula ng imbestigasyon. Ngunit wala silang mahanap na ebidensya na mag-uugnay sa sinuman. May isang saksi na nagbukas ng bibig. Ayon sa kanya, may nakita siyang isang hindi kilalang lalaki na pumasok sa bahay ni Marco bago mangyari ang krimen. May mga kwento na nag-uugnay sa isang estranghero. Ngunit wala pa ring malinaw na sagot sa kanyang pagkakakilanlan. Hanggang ngayon, ang misteryo ng pagkamatay ni Marco Javier ay hindi pa rin nasusolusyonan. Laging may tanong, ngunit walang kasagutan. Kung nais mong malaman ang mga susunod na kwento ng katulad nito, huwag kalimutang mag-like at share dito lang sa mga nakakakilabot na kwento.